Ah.
Okay, bon.
Mukara ka ba, um, um, mataw sa kwan? Alam niya magtagalog?
Di.
Na. Nangibatadan ning kanak.
Lahat ng buti ay
Ngibatadan ning ka.
Mapiawon.
Ninang kagwapo.
Mapiawon.
<laughs> Kagwapo naman! Ba't ang gwapo mo? Ba't na yun ang ano, ng mukha mo, nak? Adaya. Hindi kagwapo.
Sa lahat.
Di ko kedi, uh, banahin ka.
Ang
Na. <laughs> Di ko kedi, banahin ka.
Ko sa'yo.
Parang hindi na ako, hindi na ako masyadong marunong mag ano, magsalita kunti ng ano, ng Maguindanao na. Kilala, kilala mo pa ako?
Ikaw lang sa mundo.
Uy.
Yeah, marunong ka, marunong. Sino ako, be?
Yan ang tulad mo.
Sino ako? Tina ko. Adato. <laughs> Ginan. Tina ko. Si?
Umi.
Ay, si Uwi. Ay, gini kagwapo ning kanak. Sama ka sa akin pag ano, pag uwi ko?
Patawad ay
Ha? Magbanding tayo, ha? Bagunot ka sa laki.
Matitiis.
Ano?
Bagunot ka sa laki. Inshallah.
Ano?
Ah, mga kuan pan, October.
Mau kata
Mga October pan.
Ang awit na
Bagunot ka sa laki, ah.
Masiyak kau sama.
Alay ko sa'yo.
Uway. Adan man motor ko, nakuha kay motor ko, kaadan man motor ko.
At pag-ibig
Ako ka cellphone.
Uway, ngini kalinyanin ka na pamaseng ko.
Ikaw lang sa
Basta bagunot ka sa laki, ka mga three weeks bo, na.
Pusong wagas ganyan.
Inshallah.
Hmm. Hindi. Hindi ako kota katapusan ka pinto kami sa rawat.
On, kano katapusan, ng saguna.
Ko sa'yo.
Ng saguna mo kara.
Ang himig at pag-ibig
Ano ngayon? Ano ngayon? Ano na ngayon? Lang.
Ika'y
Kay Dato lang. Ibigay mo lang sa akin yung ano niya.
sa mundo.
Pwede ka.
Ang may pusong wagas
Uway. Kabagunot man si ama ning kanan.
tulad
<laughs> Ngin,
Ona,
ngipagtalo ni ama ni ka? Ngin dato ka, ngin ka, kagwapo ka. Magkamukha tayo, di ba? Mm. Hindi mo kamukha si ama mo, kundi ako yung kamukha mo kasi sa akin ka nang galing. Mm, di ba? Ako yung kamukha mo. Sa akin ka nang galing, hindi hindi kay ama mo. Tama? <laughs> Magkamukha tayo, no? Aminin mo.
Oh. Makole ka sa kabo.
Uwa, inshallah. Inshallah. <laughs> Gining kagwapo. Bakit ang gwapo mo na?
Dapat
Ha? Ano, ano?
makole ka.
Ginto?
Dapat ako makole ka.
Uway, mambo. Son. Son, anak. Son. Bagunot ka sa laki, ah.
Uy.
Mm, son. Nangini, uh, kalinyanin ka na pamasangko. Okay? Basta bagunot ka sa laki, ka babanding ta, dua, tulo. Adam po ni, uh, uh, si, may sister ka pa. May kapatid ka.
Uy.
Para makilala mo din siya. Okay? Ilang taon ka na, nak? Ilang taon ka? Ah? Pila na uh, ni Lagunin ka? Tama ba yun? <laughs> Hindi na ako masyadong marunong mag-ano ah. Pila ni Lagunin ka? Dato.
Katawan kaon.
<laughs> Katawanin ka mo kasi si kay ina ko. <laughs> Marunong, marunong. Adaya, mambo, iwata ko niya. Ba't ang gwapo mo, nak? Wala, magkamukha talaga tayo. Ang gwapo mo. Saan ka galing? Ba't ngayon ka lang dumating? Ngayon ka lang umuwi?
Nangay kami.
Nangay ka sa Quran? Daya.
Oh, uy.
Na sino kasama mo dyan?
Sina.
Oh, na si uh, Aman ka, Aman ka, say, say dali.
Usa ka man na solo.
Oh, no. Kamusta man si, kamusta na si ano, si Ina dyan? Si Lola mo?
Mapia pa Sina.
Oh, na, oh, alhamdulillah.
Salamat ko na matoni na.
Salamat, salamat, oh, bago, ay, Ina, ay, <laughs> Ina ba, oh, ano?
Bigla ko.
<laughs> Hi, Ina!
<laughs> Ala, di pa ako makaget over sa mukha mo. Ang gwapo mo talaga, as in. Magkamukha tayo, carbon copy. Oh, kung ano yung kung ano yung mukha ko, mukha mo din. Hindi mo kamukha si ama mo. Sa akin ka, ano, sa akin ka nanggaling, kaya ako yung kamukha mo. <laughs> Bakit naman tulala ka? Dato. Yun pa rin ba yung ginagamit mong pangalan? Dato, yun pa rin yung ginagamit mong pangalan?
Abdul Rasid.
Abdul Rasid ano? Abdul Rasid ano? <laughs> Ano? Abdul Rasid ano?
Doris, ate say.
No, yung galing naman ng anak ko. Meron kang ano? Meron kang birth certificate? Birth.
Uy.
Oo. Oh. Mapia. Kaagan birthing ka. <laughs> Yung makagit over sa mukha mo na. Ang laki mo na. Baka meron ka ng ano ha? Meron ka ng girlfriend. Baka meron ka ng girlfriend, girlfriend ha? Adato.
Tapos.
Ha? Basi aron, aron kasing kasan sa mga lipag ha?
Tapos.
Baka may mga crush ka dyan. Adato. Basi aron kasing ka ah.
Ah.
Ay! <laughs> Wag muna nak ha. Wag muna kasi bata ka pa. So, mag-aral ka muna, no? Mag-aral muna ng mabuti. Huwag kang mag-alala anak ay mag-support lang.
Isigin kasi.
Ha?
Isigin, isigin kasi motor.
Isig na sa Jinsan man yun. Sa Jinsan, kausapin ko pa yung tito mo doon kasi nandoon kay tito mo yung motor ko. So, kausapin ko muna si tito. Pag uwi, waan, badya, badya man kasi yun na.
Ina motor.
Kaya mo ba yung motor ang badya?
Uy.
Hmm, sure ka? Kaya?
Uy.
Mag marunong ka, marunong ka talaga magmotor.
Uy.
Oo, oh, na mag-ingat lang sa pagmumotor ha. Ingat mo sa pagmumotor.
Uy. Sakit driver niya, driver niya.
Hmm, sige. Kaya kausapin ko muna si tito mo doon. Pero pag uwi pa yun, anak. Pag uwi ko pa. No, kasi pag uwi mo, pwede mo na yun madala.
Uy. Salamat sa kanya.
Why? <laughs> Ba't ang gwapo mo na? Eh, eh, why, why?
So, kanya kina kami diya.
Si, si ama ko, si lulo mo man yun. Si lulo. Lulo mo.
Oh. Uy.
Ang gwapo naman nito. Bukas mayroon kang pasok?
Uy.
Oo. Na ano yung pasok mo bukas? Ano yun, Arabic? Nag-aaral ka ng Arabic?
Aside.
Ha?
Mamaga, ako magabi.
Na, bakit, bakit gabi yung ano mo na? Umaga at saka gabi?
Lalag kami.
Anong grade ka na?
Grade six.
Grade six?
English. Uy.
Oh, kailan ang graduation mo?
Unang pa. Ito yung kinang kapasar ako.
Oh, English tapos na. Eh, bakit wala kang ano? May picture ka ba, Maurice? Ni, ni Dato? May picture ka ba ni Dato? Bakit wala? Oh. So, yun lang yung ano niya, yung, kailan yung, wala pa, hindi pa siya nakagraduate ng grade six. Kailan, kailan siya mag, ano, mag-graduate? Kailan matapos? Pero grade six na ngayon. Kailan ang graduation?
Ano? Bakit may grade?
Grade twelve.
Bakit may grade twelve? Eh, one to six lang naman yan kasi elementary. Kasi kapag grade twelve yan, ano yan, high school. Wala ah, walang grade twelve. one to six lang yan kasi elementary. Pero kapag high school, yan ang may grade twelve. Eh, elementary pa naman si Dato. Di ba grade six? Grade six ka, di ba na? Grade six?
Siya
Ah, next pa. So next, sige anak, ano mo kung kailan yung graduation mo, kaya iuwi ako nak ha? Next, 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 ano yon next year? So grade five ka ngayon nak.
Ha?
Grade five ka ngayon. Saguna, grade five ka.
Next akong grade six.
Gani, saguna, grade five si Kanin. Sa next, next year, mag grade six si Dato. Kapag next, ay next, ano, next year, na mag-graduate siya, i- i-chat nyo lang ako ha, Maurice, kasi ano, uwi ako niyan. Uwi ko si Dato sa graduation niya. No.
Sa English?
Ano yun? Hindi talaga siya as in full. Bakit sa English lang? Hindi siya talaga full na ano, para siyang normal lang ba? Bakit may English pa? Hindi lahat?
English ako mga ko. Pamagyan ko.
Hindi. Matagkagabasan anak ah. Marunong ka mag-Arab? Sige nga, magsalita ka nga ng Arab. Sige, be. Talo kami sa Arab. Na. Sige daw, be. Bangag ka sa Arab.
Bismillah,
Sige daw, Binak. Pakinggan ko. Sige, sige daw, be.
Abdin.
<laughs> Sige, sige na.
Hmm, ito pa nga.
Makikinig ako.
Kinexamen sa Quran sa niya kanini na pulse.
On? Na matalino garod si Dato ah.
Kanini na pulse. Sige.
Matalino.
Hmm. Nila ka. Pag-uso ka muna. Ay,
Hmm, sige na, nak.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم.
لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات وما في الأرض ولا يئوده حفظهما وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم.
Oh, galing-galing naman ng anak ko. Galing naman. Yun lang na. Tapos na dun sa ano, Mukara? Tapos na siya sa ano? O nag-aaral pa? Ng Arabic? Nag-aaral pa ba siya ng Arabic? Oo. Hmm, galing naman. Ano pa yung ano? Ano pa yung pinag-aralan niya? Ano? Ano no? Hindi pa to sa walo. Duwa mo? Wow, galing naman. Talaga desidido yung anak ko maka ano ah. Parang siya yung ano, parang siya yung ano, bunso niyo dyan ano ni, ni Papa. <laughs> Sunod sa yapak ni Papa sa Idali. <laughs> Di ba? No? Oo. Siyempre, mahal na mahal nila si Dato. Di ba? Nung panganak, nung panganak ko, nandiyan si Ama. Nasa tiyan pa kita, nak. Tapos si Ama ni Ama ni pa, sa Idali. Meron nung ano, nanganak ako sa'yo. Ipaliwanag mo kara. Parang di na ako masyadong marunong magsalita ng ano, Maguindanao na. <laughs> Parang di na ako masyadong ano. Bakit kaya? Kasi matagal naman eh. Wala, gwapo talaga. Buyag, buyag, buyag. Uy, bye, ganyan mo lang, na, standby mo lang. Magparehas tayo. Maganda si Umi mo, maganda. Ay, gwapo ka. Hmm. Kaya sa akin ka nang galing. Hindi mo kamukha si, si ama mo. Ako yung kamukha mo. Tingnan mo nga yung mukha mo sa ama, kay ama mo. Hindi kayo magkamukha kundi sa akin. Sa akin, i- gunungin ka. Hmm. Ay, ka ba ni gunung ko ah? Hindi gunung, gunungin ka na. Di ba magkamukha? <laughs> Di ba? Magkamukha tayo? <laughs> Ang gwapo mo talaga. Magunod ka sa laki ah, Dato. Ha, dat- Dato. Magunod ka sa laki ah. Inshallah. Inshallah. Ha? Kasi, uh, ay, kapi kasi ama ni kanan na kuha na. Ikaw, ikaw lang, ikaw lang yung may gusto na papuntahin ako dyan, no? Hmm, dyan sa inyo. Ngin? Uy, pero di pwede ako pwede matulog dyan.
Oh, tingnan ko lang.
Mako magpatigi na siya ka.
<laughs> Tignan ko lang kung makapunta ako dyan. O, ngin. Magembo. Magembo, ina. Inshallah, magembo. Mahina yung signal no dyan mo koro, no? Ngin na? Ngin to, ngin to?
Kami na wifi.
Ha?
Smart.
Oh, so wala kayong wifi dyan. Nag-ano lang kayo. Hulog lang sa wifi.